Wow, oh, ang ganda ng kulay. Wow. Ayan, oh. Oh, dara oh. Ano ta, oh? Sample be sample, oh. Agay kalami gyud kaayo, oh. Mm. Mm. Ang sarap nito. Mm. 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 Belly ng baboy, ayan po. Ngayon naman, hiwain lang natin. At tignan nyo ang dami ng taba niya. So ito yung maganda sa luto natin ngayon. Hiwain din natin ito ng maliliit. Pagkatapos, ilagay ko na sa lagayan at itatabi lang muna natin. Ayan, malinis at nahugasan na to. Timplahan na natin. Maglalagay lang ako ng sangkatutak na asin. At paminta po. Damihan natin. Haluin ko lang. Malinis po yung kamay ko. Ah, naghugas na po ako kahapon. <laughs> So, ganito lang kasimple yung timpla ng ating baboy ngayon, mga kayamis. Ilabas ang bagong biling kawali. Char! Mainit na to. Ilulunod ko na itong ating karne na minarinate. Yan. Ngayon, igigisa ko lang. Pan lang natin to. At i-leave lang natin ng mga ilang minuto hanggang sa magtubig po siya. Check po natin. Ayan po, oh, naglabas na yung tubig niya. So, haluin lang natin ulit. Hahalu-haluin lang. Tatakpan po natin to ulit hanggang sa mag-brown yung kulay ng ating baboy. Ayan, so i-check po natin at umuusok-usok na siya. Ayan, ayan na nga po. Nag-brown na po siya sa ilalim. By the way, naglagay po pala ako ng mga ilang piraso ng bawang. Ayan po, para po bumango talaga siya. So, ayan po siya, oh. Ang bango. Ayan, so ang gagawin natin dito ay hihinaan lang natin yung apoy at hayaan nating makupos o lumiit yung ating karne at maglabas na din yung mantika niya. Nang sa ganun ay maprito din siya ng sarili niyang mantika. Ayan. Tatakpan lang natin to. Okay, check na po natin after ilang minuto. Ayan, nag-brown na po siya. At ang daming mantika na nagsilabasan. Ayan po, oh. Mm, diba? Halu-haluin lang natin para mag-even yung part na talagang mag, mag-brown kasi yung kabilang side hindi pa po nagba-brown. Tapos takpan po ulit natin. In low heat pa rin. Hala, ito na po siya.
Uy! Ang sarap na to. Ayan po, oh, wow, grabe. Ganyan kadami ang nakuha nating mantika niya. Oh, grabe yan. Hmm, napakabango talaga paglagyan natin ng bawang o ahos. So, hanguin lang po muna natin to. Ayan. Ito siya, oh. Wow. Uy! Grabe. Ayan, oh. So, ngayon, i-rest lang muna natin to at ifa-fry natin to mamaya. Actually, pwede na siyang kainin. Ang sarap na talagang kainin. But i-double fry natin pa. Okay, so dito mismo sa ating pinaglutuan ng ating karneng baboy, magdadagdag ako. Yan, mainit na yung ating mantika. Maglalagay lang ako ng mga pira-pirasong bawang. Yan. Isunod na natin tong ating baboy. Ayan, Diyos ko Lord. Uy, Ginoo. Kalami. Mm. Wow, Ginoo ko, pagkalamay sa Bohol. Wow, oh, ang ganda ng kulay. Ooh, lala, sarap nito. Ayan, so ganitong kulay, okay na ako dito. Goods na ako. Pero pwede nyo pa siyang i-fry pa ng matagal. Hanguin na natin to. Wow. Oh, palamigin lang natin to at for sure mapapasabak na naman tayo sa malakas at masarap na kainan. Oh, sarap niyan. Sample by sample, oh. Agay, kalami gyud kaayo, oh. Yan. Sus, grabe kalami ani mga la. Ay, mga kayamis, kain po. Mm. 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 Ang sarap nito. Mm. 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 Umiak kayo. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. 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 Kami ako eh. Mm. Ayan po, oh. Mm. Last bite para sa inyo. Mm. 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 Ayan po mga kayamis, gawin nyo to sa karneng baboy nyo at for sure magugustuhan to ng lahat. Sana'y matry nyo po ito sa inyong mga tahanan at sana'y nagustuhan nyo din po yung luto ko. Ito na naman po si Yuri na laging nag-iwan ng kasabihang, laging kumain ng tama lang para yummy like Yuri. Shh! Atin natin lang to.